Matos TV Vlog Matos Matos Tumira Puro Matos Puro Matos Matos Puro Matos Agustino At si Junior O oh, Pumik ng job Pumik ng job Dipinsa si Agustino Pumik O oh, oh, Nag body body Nag body, -body. Oh. oh. oh, Bob pumika ng body shot Si Agustino Si Agustino Alias Titing Upaw Alias Dodong O oh, pumika. ka ay, oh, pumika ng body. Wow, oh, wow. Parang hindi ni Inda ni Agustino. Tinimaan sa panga. Oh, oh. Oh, oh. For the body, body, body. Body, body lang, body, body. Job, job ni Junior. Oh, pumika. buwadis si Agustino. Malakas ang hina ng mga biga ni Agustino. Agustino, Agustino. Oy, ang lakas nun binigahan sa gilid taligiran oh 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 biray pinga panga nakaopen <laughs> ah, badi-badi lang pala Badi-badi. sasabi na kalimutan Oo, Oh, badi oh, badi Uy, naka-open Wow! Oh! Alright! Oh, bigayan! Wow! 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 Bigayan talaga! Wow! Ang muka, ayusin ang muka! Ayusin! Ayusin! <laughs>